Nagpatuloy ang buong Israel sa paglalakbay at dumating sila sa Refidim, ngunit walang tubig na maiinom. Nagsimulang magreklamo ang bayan at tinanong si Moises, "Bakit mo kami dinala rito para mamatay sa uhaw?" Dumalangin si Moises at sinabi ng Diyos, "Tumayo ka sa bato sa Horeb at hampasin ito ng iyong tungkod." Nang kanyang hampasin, lumabas ang tubig at uminom ang bayan. Tinawag ang lugar na Masa at Meriba sapagkat tinukso nila ang Panginoon. Pagkatapos, lumaban ang mga Amalekita sa Israel. Si Josue ang pinili ni Moises na mamuno sa laban. Habang nakataas ang mga kamay ni Moises, nananalo ang Israel. Ngunit kapag ito'y bumababa, nananalo ang Amalekita. Kaya't inalalayan nina Aaron at Hur ang kanyang mga kamay hanggang sa paglubog ng araw at nagtagumpay ang Israel. Ipinangako ng Diyos na buburahin ang alaala ng Amalekita sa ilalim ng langit. Nabalitaan ni Jethro, biyenan ni Moises, ang lahat ng ginawa ng Diyos para sa Israel. Kaya't pumunta siya dala ang asawa at mga anak ni Moises. Doon ay nagpuri si Jetro sa Panginoon at naghandog ng hain. Nakita ni Jetro na si Moises lamang ang humahatol sa lahat ng suliranin ng bayan mula umaga hanggang gabi. Sinabi niya, "Mabibigatan ka at pati ang bayan. Pumili ka ng mga lalaking may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan at di sakim, at italaga silang pinuno ng libo, daan, limapo at sampu. Sila ang hahatol sa mga maliliit na usapin at ang mahihirap lamang ang dadalhin sa iyo." Sumunod si Moises sa payo ni Jethro at bumalik si Jethro sa kanyang sariling lupain. Sa ikatlong buwan mula nang umalis sila sa Ehipto, dumating ang Israel sa ilang ng Sinai at nagkampo sa tapat ng bundok. Umakyat si Moises sa Diyos at sinabi ng Panginoon, "Sabihin mo sa Israel, kayo'y nakita ninyo ang aking ginawa sa Ehipto. Inilapit ko kayo na parang dinala sa pakpak ng agila. Kung kayo'y tunay na susunod at tutupad sa aking tipan, kayo'y magiging aking mahalagang pag-aari, isang kaharian ng mga pari at isang banal na bansa." Ipinahayag ni Moises ang mga salita ng Diyos sa bayan at sabay-sabay nilang sinagot, "Lahat ng sinabi ng Panginoon ay aming gagawin." Pagkatapos, sinabi ng Diyos na ihanda ang bayan sa loob ng tatlong araw sapagkat bababa siya sa bundok ng Sinai sa paningin ng lahat. Ipinagbawal na may lumapit o humipo sa bundok habang hindi pa dumarating ang oras. Sa ikatlong araw, dumating ang kulog, kidlat, makapal na ulap, at malakas na tunog ng trumpeta. Yumanig ang buong bundok habang bumaba ang Diyos sa Sinai sa gitna ng apoy at tinawag si Moises na umakyat. Kung nagustuhan mo ang buod na ito mula sa aklat ng Exodo, huwag kalimutang